Kasabay ng ikalimang anibersaryo ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F L C A C, may mensahe si Vice President Sara Duterte kay Pangulong Bongbong Marcos ukol sa joint statement ng gobyerno at National Democratic Front sa Oslo, Norway. Sabi ni Vice President Duterte, ang pahayag ng gobyerno sa N D F ay isang kasunduan sa demonyo. Gagamitin lang kasi aniya ang peace negotiation sa pagtraidor sa pamahalaan at paglinlang sa taong bayan.
Mister President, the government's statement with the N D F P in Oslo was an agreement with the devil. Napatunayan na natin sa kasaysayan na hindi sila seryoso at wala silang sinseridad sa usaping pangkapayapaan. Gagamitin nila itong peace negotiation sa pagtraidor sa pamahalaan at paglinlang sa taong bayan. We appeal to your power to review these proclamations and agreements.
Panawagan ni Vice President Duterte kay Pangulong Marcos na sana ay isaalang-alang ng Pangulo ang mga komunidad na naging pugad ng mga terorista sa mahabang panahon na ngayon ay lumalaban na at tumutulong sa pamahalaan.
Mister President, we can negotiate for peace and reconciliation and pursue meaningful development efforts in the Philippines without capitulating to the enemies. Hiling namin na kami ay mapakinggan.
Kasabay nito ay ipinahayag din ni Vice President Duterte na ang pagbibigay ng amnestiya sa mga teroristang grupo sa pamamagitan ng Proclamations four zero three at four zero four ay hindi magbibigay ng hustisya sa mga naging biktima ng madugong digmaang idinulot ng mga terorista. Aniya, hindi daan sa kapayapaan ang pagbibigay ng amnestiya.
Sumusuporta ako sa mga hakbang para itaguyod ang kapayapaan sa bansa because the fight against terrorists is deeply personal to me, as it is deeply personal to the families of countless Filipinos whose lives were forever upended because of the madness of terrorists. Pero hindi ang pagbibigay ng amnestiya ang daan sa kapayapaan.
Dagdag pa ng pangalawang Pangulo na ang dapat gawin ay palakasin pa ang N T F L C A C.
Ang dapat nating gawin ay pagpatuloy ang ating mga nasimulan sa N T F L C A C at mas palakasin pa ang mga ito. Panalo na tayo. Lumalaban na ang mga komunidad.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kumahal, ako si Jyson Rubrico, S M nine News.